Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes dito sa Pilipinas. At andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Maraming salamat at na ako'y nakauwi na sa Pilipinas after 2 weeks ng biyahe. Alam nyo naman yan, di ba? Ako'y pumuntang Thailand at baka New Zealand. In fact, ang background ko ngayon, yan yung eroplano na sinakyan ko mula Auckland papuntang Singapore, ang Air New Zealand. So, yan ang ating background. So, yan po ay pasasalamat sa Air New Zealand. Pero ako pong kumuha ng picture na yan. Kaya, sa totoo lang, <laughs> aking picture yan. So, wala akong violation ng maingat tayo eh. Baka tayo mabato ng violation, nagpa-violate tayo ng copyright. Okay, pag-usapan natin ang isa na namang mainit na pinagtatalunan ngayon sa social media, ang di umano ay pagiging ingrato, walang utang loob ng mga Marcos sa mga Duterte. At ito ay akusasyon na binabato ng mga diehard Duterte supporters. Siyempre, andun yung kanilang hinanakit na ang perception nila di umano ay tinulungan ng mga Duterte si Pangulong Marcos na maging Pangulo, sapagkat kung alam naman natin, nung huling eleksyon ay balak sanang kumandidato ni Sara Duterte. At in fact, ang sabi nga ni Vice President Sara Duterte, 2022 was hers. The presidency was already hers, and she thought na she gave it up to Marcos, to President Marcos. So kung hindi siya nag-give way, malamang hindi mananalo si Pangulong Marcos at baka si Leni ang nanalo. 'Yun ang argumento ng mga diehard Duterte supporters na maraming supporter si Sara Duterte na nalungkot nung siya ay mag-give way, bagamat ayaw nila kay BBM, ay binoto nila si BBM dahil katandem ni Sara Duterte at ito ang naging dahilan para manalo si BBM. So yun yung gripe na parang kung hindi sumuporta ang mga diehard Duterte supporters kay Marcos, eh si Leni Robredo ang mananalo. Eh ang tanong ko naman, eh sino naman kaya ibiboto nila kung sakali man? Well, apparently yun ang mag-uusapan natin. You know? At the same time, lumalabas din yung usapin na itong nalilimutan na daw ng mga Marcoses na si Pangulong Duterte ang nagpalibing sa labi, nagpalipat sa labi ng dating Pangulong Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. So ito ay isa na naman di umanong tanda na porket wala nang gamit ang mga Duterte ngayon ay para lang kinalimutan at tinalikuran ni Pangulong Marcos. So may mga basihan ba itong ganitong klase ng akusasyon? Yan ang pag-usapan natin.
Mag-ano muna tayo, unahin muna natin chronologically, pag-usapan natin yung 2016 elections. Sapagkat ito ay kailangan ituwid. Kasi ang mga perception ng mga tao, yung pagpapalibing kay Pangulong Marcos ay isang act of magnanimity ni Pangulong Duterte sa mga Marcoses. Pero ang interpretasyon ko kasi doon, yun ay porma ng pagbabalik ng utang na loob, 'di ba? Pagtatanaw utang na loob dahil kung hindi sumuporta ang mga Marcos kay Pangulong Duterte, malamang hindi siya mananalo noong 2016. Mathematics lang naman yan eh. Ang math dyan eh, tingnan natin, di ba sino ba ang magka-tandem ng 2016? Hindi ba si Pangulong Duterte at si Alan Peter Cayetano? Eh, labis-labis ang boto ni Pangulong Duterte kay Alan Peter, di ba? Sobra-sobra. At pagkatapos, si Pangulong Marcos naman, siya ang Vice President ni Miriam Defensor Santiago at malabis-labis naman ang boto ni Vice President sa pagka-Vice President ni Pangulong Marcos kay Senador Miriam Defensor. So it takes just a common sense to understand that there was a crossing over, a splitting of ticket. Maraming botante sa Pangulong Duterte na bumoto kay BBM, bagamat hindi ito nanalo. So despite the fact na maraming botante si Duterte na bumoto kay Marcos noong 2016, hindi pa rin ito nanalo pagka Vice Presidente. Pero yung mga botante ni Pangulong Marcos, sa halip na si Miriam ang iboto, si Duterte ang ibinoto. And it was enough to make him win. Or that was substantial enough to at least have significant impact on the outcome. So therefore, dito, kung titingnan natin, ang nakapag-benefit sa crossing over na ito ay si Pangulong Duterte at ang pamilya Duterte. Kung tutuusin mo, they owe it to the Marcos supporters and the Marcoses for supporting Duterte. Kung hindi ginawa yun, maaaring hindi wala tayo ngayong President Duterte ngayon, wala tayong Sara Duterte ngayon. Maaaring ang mga Duterte ngayon, hindi sila national political family, andun pa rin lang sila sa Davao, nag-e-exist. Hindi ba? So yun ang pag-isipan. Kanino ba talaga, sino ba talaga ang nakinabang? So, yung nung sinuportahan ni Pangulong Duterte ang pagpapalibing sa dating Pangulong Marcos sa Libing ng mga Bayani, totoo naman na siya ang sumuporta dito. Pero another factual check, Nagkaroon po ng botohan sa Supreme Court sapagkat inakyat nga yung issue na yan sa Korte Suprema, hindi ba kwinestyon ng oposisyon noon yung pagpapalibing kay Pangulong Marcos Sr. sa libingan at kwinestyon ito sa Korte Suprema at malinaw na ang Korte Suprema nagkaroon ng hati pero 9 ang pabor at 6 ang hatang hindi. So 15 or 5 ang bumoto na hindi, isa ang nag-abstain. So 9 na members ng Supreme Court ang nagsabi na si Pangulong Marcos Sr. ay may karapat-dapat na ilibing sa libingan ng mga bayani. So technically, it was the court that approved. <laughs> So hindi rin factual na ang naging cause ng pagpapalibing ay dahil ginusto ni Pangulong Duterte. Ginusto niya pero sinuportahan ng Korte Suprema. Sapagkat ng Korte Suprema kung sinabing hindi pwede yan, di wala. At malinaw na ito ay isang pagtatanaw na sinuporta ni Senador Imee Marcos, siya isa lang sa mga, ilan lang siya sa mga gobernador na sumuporta sa Luzon kay Pangulong Duterte. At maraming Duterte, ka-Marcos loyalist ang ibinoto siya. So pag-usapan natin, sino ba, ano ba yung gratitude dito? <laughs> Ano ba yung sino bang nanggamit ng sino? Hindi ba? Kasi yun yung pinapalabas ngayon ng mga DDS na parang nakinabang ang mga Marcoses sa mga Dutertes. Sa totoo lang, kung ang gagamitin natin ay ang pagpapalibing, yun ay tanda lamang ng pagsusukli ng nangyaring tulong ng Marcos at ng loyalista nila sa pagpapahalal na maging presidente si Pangulong Duterte. Inuulit ko, without the massive support of the Marcos base in 2016, we probably have not seen a Duterte national brand. Hindi ba? Pag-isipan dapat yan ng mga DDS. So fast forward tayo ng 2022 elections. Alalahanin natin na ako kasi personally, may mga alam ako ng mga Marcos loyalists na supporter din ni Duterte. At may alam din naman ako ng mga Duterte supporters na supporter ni Pangulong Marcos. Pero may mga kilala din ako na mas marami akong kilala na mga Duterte supporters na ayaw kay Marcos. Pero ang klaro dito, maraming diehard Duterte supporters nung panahon ng kampanya hanggang after 2016, papunta ng 2022, na nag-gravitate towards the Marcoses despite the fact that Ferdinand Marcos Jr. was not the president. Alam ko yan sapagkat nasaksihan ko yan. Ako'y nung panahon na yon, kung matatandaan ninyo, ako'y nasa loob pa ng social media circles ng Duterte.
camp, hindi ba? So kilala ko lahat yung mga yan, yung mga prominent na mga vloggers na yan, yung marami sa kanila diyang kilala ko. Nakadaupang palad ko. So alam ko kung ano mga pinaggagawa nila, kaya huwag akong kwentuhan. Sabi nga, istoryahe, di ba sabi ng mga taga Davao, huwag akong kwentuhan. In fact, sa totoo lang, bagamat ako nag-move on ako sa pangyayari, di ba? Mas marami akong blessings na natanggap. Di ba? Kaya nga ako natanggal sa Karambola, no? Dahil nagkaroon ng pagkilos ang ilang grupo ng mga DDS na ito na ako'y etsapuwera. Sapagkat nalaman ko na lang after it happened that they were kind of jealous of the fact that I was getting close to the Marcoses. Na hindi naman totoo. Sapagkat bagamat ako'y naimbitahan noon na sa mga event na naandun ng mga Marcos, para sa Marcos na parang may mga events na ako ay naandun. It was because it was a social event, wedding, may party sa bahay ng mga Marcoses, I was invited. But these people saw me as someone na is a competitor. Kaya nga ako ay na-etsapuwera, dahan-dahan ako, di ba, I was fired. They called it as being uninvited. Pero ako kung hindi, ayoko, kung pwede ko lang ikwento sa inyo ang pangyayari, yung detalye. Pero I was fired technically. And lo and behold, I was replaced by people who are from that group and who took advantage of that position to gain leverage. And later, some of them, or at least one of them, was even appointed sa Marcos, in the Marcos cabinet. So, alam ko na during that time, a lot of many of the diehard Duterte supporters also are gravitating towards BBM. So, ang tanong dito, sino ba ang gumamit ng sino? Di ba? <laughs> At kung titingnan natin, noong 2022 elections, maraming mga DDS personalities ang outright na sinupusan si President Marcos sa pagkampanya. Kasi nga nasumamaan loob dahil nga si Sara na etsapuwera. Si Sara was forced to become vice president, right? And at that time, hindi inendorso ni President Duterte si President Marcos. In fact, nagkaroon pa nga ng statement na bagamat hindi niya ngingalanan, ni-refer niya pa as someone who probably is using drugs, di ba? Alam naman natin yan. Hindi niya nginalan, pero mag-blind item ang dulo niyo at parang, alam natin yung kwento na yon. So the President Duterte was not supportive of the candidacy of President Marcos. In fact, there were many DDS who split ticket. They campaigned for Sara Duterte, but they also campaigned for another candidate, not Marcos at the top of the ticket. So at that time, meron ng ganong klase ng hidwaan. So itong linya na ito na sinasabi na kahit ayaw nila kay BBM, binoto nila because of Sara Duterte.
Of course, there were people like that. But also there were people, there were DDS na kahit anong nangyari, hindi nila pa rin ibinoto si BBM. So, to say that the Dutertes were responsible for the victory of Marcos in 2022 is a bit false, factually incorrect. Kasi the support of the Dutertes were not solid compared to the massive outpouring of Duterte votes coming from the loyalist ranks in 2016. So, and then, wala ka namang narinig na mga pag-criticize sa mga Duterte na nanggaling sa mga Marcoses noong 2016. Pero nitong 2022, nakita natin na bukod sa may mga DDS enabler sa social media na critical kay Pangulong Marcos noon, nung kandidato pa siya, meron ding mga, mismong si President Duterte was not fond of the candidacy of President Marcos. So ano yung sinasabi na ginamit ng mga Marcoses sa mga Dutertes noong 2022? It's a false narrative that has to be corrected. And besides, alam naman natin na yung UniTeam, kaya ako nga no, from the very start, alam ko na UniTeam transactional yan, kaya nahulaan ko mangyayari ito. Sabi ko, sooner or later that partnership will, because it's a partnership that is for all intents and purposes, for election purposes. Alam naman yan ni Sara Duterte. Kasi di ba tinanong siya recently nung nag-resign na siya, na anong UniTeam? Ano masabi niya? Ang sabi niya, pang-eleksyon lang yun. O therefore siya mismo alam niya na it is a transactional partnership. <laughs> So, why would she feel betrayed? <laughs> Alam mo, ang betrayal nangyayari lang pag ang inyong relasyon ay deep. <laughs> Di ba? Hindi transactional. Hindi naman yan blood compact eh. Yan ay election, ano lang yan eh, election convenience. And to say, for Sara Duterte to say na, ano lang naman eh, yung point na the 2022 was already hers, the presidency was already hers, is again, factually incorrect. Kasi kahit naman siya kumandidato, kung kumandidato rin si BBM, Leni would probably have won. So it was not for her to claim. Di ba? <laughs> It was an uncertain, it was totally a little bit, hindi naman a little bit, sobrang yabang kung sabihin mo, akin na yung eleksyon ng 2022, in the bag na yon. Ay, hindi eh, kasi kung kumandidato si BBM, tumuloy sila, nahati nila yung, na-cancel out nila yung boto nila, bakit si Leni Robredo ang naging presidente? Di iba ng sitwasyon natin sa ngayon.
Okay? So yun yung totoo dito. Huwag lang yung masyadong maging ano, ako wala akong kinakampihan dito. I'm just being objective and fair. Na sa politika, huwag tayong maggamit ng word na gamitan. Kasi talagang ganyan ang politika, nang gagamit ka ng ibang tao. It's getting things done through other people. Yan ang ibig sabihin ng politics sa political science. You are getting things done through other people. That's politics. Oh, <laughs> and therefore, getting things done through other people, di ba panggagamit yun? Kaya huwag tayo masyadong mag ano na, ginamit lang, walang utang na loob. Kasi kung titingnan natin, sabi ko nga noong 2016, kaya nanalo si Pangulong Duterte dahil sinuporta na siya ng mga Marcoses at ng loyal base nila. To point na kawawa naman si Miriam sa totoo lang, iniwanan sa kangkungan, di ba? Pero noong 2022, hindi natin masasabing solid ang mga Duterte kay Marcos. Maaring may mga bumoto, pero marami din ang hindi bumoto sapagkat hindi nga nila gusto si Marcos. Para sabihin kahit anti-Marcos yan, meron akong nabasa, kakilala ko pa man din na marami, kahit anti-Marcos sila, binoto na rin nila yung dahil kay Sara Duterte. Hindi totoo yun. May mga ganun, pero to make it as if it is what happened, I don't think so. You know? Hindi yun yung reality. Ang reality, may mga ganun, pero yung maraming maiingay na enablers na from the very start talaga hold out sila. Ayaw nila kay BBM, si Sara binoto nila at nag-abstain na lang sila sa presidente o bumoto sila ng iba. President Duterte at the time did not endorse President Marcos. And Sara Duterte admitted recently that it was actually not a real partnership but for election purposes. So, ano nangyari? Hindi nagamitan din sila. Ang ginamit din ni Sara Duterte si Pangulong Marcos para manalo. Di ba? So, ganun lang yun. Tigilan na natin yung diskurso ng mga gamitan. It will not take us anywhere. <laughs> Huwag tayong maglokohan dito. So yun lamang po. Sana po nakapagturo ko sa inyo kasi panaklos ko ng puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Sige, kita-kita ulit tayo sa Miyerkules. Magkakameron tayo ng usapang politika ulit. Ingat po tayo lagi. Lagi akong sinasabi, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo naroon sa mundo. Dito sa Pilipinas, umaga ngayon. Lagi kong pabaon sa inyo. UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. Ingat po tayo. Bye.